Isang white lady daw sa isang barangay sa Lingayen, Pangasinan ang nagdudulot ng takot at pangamba sa mga residente doon at sa mga dayo sa lugar. Nakikisakay daw sa sasakyan at nagpapakita sa gustong pagpakitaan ang white lady na ito. Malalaman natin ngayon at makikilala ang pinaniniwalaang Domalandan White Lady.
Sa bayan ng Lingayen, Pangasinan, balot ng misteryo at kababalaghan ang isang barangay na sa tuwing sasapit daw kasi ang gabi, umaatake raw ang isang misteryosong babae na nakaputi. Ang 52 anyos na si Mang Ernesto Estrada, isang mangingisda, may kwento sa White Lady. Ang makapanindig balahibo niyang kwento nagsimula sa mismong bahay niya. Kararating lamang daw noon ni Mang Ernesto mula sa pangingisda nang magpakita ang isang hindi inaasahang bisita.
Yung nakakatakot yung talagang bumukas yung pinto na nakita ko yung talagang buong mukha niya.
Sa tindi ng pagkabigla, hindi na raw noon nakapagsalita pa si Mang Ernesto.
Yung mukha lang ang nakita ko kasi lumabas lang sa bintana. Eh, nakakatakot, parang bruha na ano.
Mula noon, hindi na raw siya nilubayan ng White Lady. Malimit na itong nagpapakita sa kanya saan man siya magpunta.
Halos sa isang linggo, dalawa o tatlo siguro ang beses. Kung saan ka pupunta, makikita mo na lang doon, andun na yun.
Sumasampa rin daw ang White Lady kahit pa pumapalaot si Mang Ernesto para mangisda.
Pag nakatulog ka ng ganyan, pag gusto mong pandawin, magigisnan mo na lang na nandun siya sa harap. Pero pag matagal mo na natitigan, parang unti-unti siya nalulusaw din, yung parang nawawala siya.
Tinitibayan na lamang raw ng mangingisda ang kanyang loob sa tuwing makikita ang babaeng nakaputi. Pero hindi lang sa kanya nanggugulo ang nakaputing babae. Ang 66 na taong gulang na si Alicia Tulod, hinding-hindi makakalimutan ang kanyang kakilakilabot na kwento.
4 na taon nang nakakaraan, nagtungo raw sa ilog si Aling Alicia kasama ang kanyang bilas.
Pumunta kami sa ilog pagkatapos, kasi maliwanag yung buwan eh. Nag-aano, kukwentuhan kami.
Masarap daw noon ang naging kwentuhan ng mga magbibilas. May mga pagkakataon pa nga raw na napapalakas ang kanilang tawanan.
Naramdaman ko na parang malamig ang balikat ko. Parang may tumulak sa amin.
Dahil sa nangyari, hindi na nga raw lumapit pa sa ilog ang ale.
Ang dibdib ko parang ano na, parang mamamatay na ako. <laughs> Matagal ako na hindi pumunta dito. Kasi naano ako na, natatakot ako eh.
Hindi lamang sa mga residente nagpapakita ang White Lady, kahit pa nga raw sa mga dayo o nakikiraan lang sa tulay ng Domalandan, nagpaparamdam ito. Ang barangay chairman ng Domalandan East na si Rodel Rodriguez, aminadong may mga lumapit sa kanyang tanggapan para ipaalam ang nangyayaring kababalaghan sa kanilang lugar, partikular sa tulay na dinadaanan ng mga motorista.
Maraming nadidisgrasya din diyan. Sabi nila, white lady daw yung nandito sa aming tulay.
Batay pa sa punong barangay, usap-usapan na pala daw na biktima ng isang krimen ang naturang nagmumultong babaeng nakaputi.
Sabi-sabi din nila nung nagtanong din ako dito sa silong ng tulay, ano, nirip yata yun eh.
Ang mga white lady kasi, isang mga restless souls yan eh. So, kasama yan sa kaluluwang kondenado or kaluluwang isinumpa. Tao yan na sinumpa na mananatili sila sa lupa.
Sa opisyal na pagtatala ng barangay, umaabot ng halos 3 hanggang 4 kada buwan ang nangyayaring aksidente sa kanilang tulay. At halos lahat ay isinisisi sa sinasabing babaeng nakaputi na gumagala. At ilan sa mga taong sinasabing nagkaroon ng close encounter sa babaeng nakaputi na ito ay humarap sa Rated Korina.
Ang 25 anyos na si Jacqueline Tentinilla. Pinatunayan din ang umano'y gumagalang White Lady sa lugar. Nakasalubong niya na raw ito nang minsang gabihin siya ng uwi sa kanilang bahay.
12 AM na po, pauwi po ako galing Dagupan. Tapos nung mga nasa gitna po ako ng tulay, natatakot ako kasi mag-isa ko lang. Kasi bali-balita na na nakakatakot doon kasi marami daw nadidisgrasya, ganyan. Ririnig-rinig ko lang din naman po na ganun nga, meron nga daw po white lady. Pero syempre, hindi naman po ako naniniwala kasi hindi ko pa na-experience.
Pero nang makita na raw niya ito, doon na daw nanindig ang kanyang balahibo.
Tapos nung nasa tapat ko na siya, nilingon ko siya, tapos tinignan ko yung bandang paa niya, wala talaga. Nakalutang lang talaga siya. Binilisan ko na yung takbo ng motor.
Kinumpirma naman ng Lingayen PNP. Pero iba ang kanilang pananaw kung bakit nangyayari ang mga aberya sa tulay.
Regarding po sa mga aksidente na nangyayari doon sa area na yun, mostly naman base sa mga investigation namin, ang main cause yung recklessness ng driver, yung nakainom, nagmamadali, na mabilis yung patakbo, at saka pag umuulan, madulas kasi yung daan na yun. Yung mga signages, isa rin na factor yun na magkakaroon ng aksidente, saka yung mga ilaw, kung madilim.
May payo ang PNP Lingayen sa mga residente at motorista sa lugar.
Mag-ingat po sa pagmamaneho, huwag mag-aapura, lagi tayong defensive driving. Sa mga na residente naman, maipapayo natin na huwag natin masyadong paniniwalaan yung mga kwento-kwento na gano'n. Paniwalaan natin kung ano yung findings ng investigation.
Agad namang kumilos ang tanggapan ng barangay para tugunan ang mga kababalaghan at aksidente na nangyayari sa kanyang nasasakupan.
Pumunta po ako sa mayor, nirequest ko po na lagyan po ng street light yung tulay namin.
Hindi pa rin nasasagot ang tanong kung bakit may mga nagpapatotoo na nakikita ang White Lady na ito. Sa ngayon, unti-unti nang naglalaho ang kwento ng White Lady sa lugar. Umaasa ang mga residente doon na babalik na sa normal ang kanilang buhay. Malayo sa takot at disgrasya. At sana'y kung anuman ang dahilan na hindi na siya nakikita, hindi na talaga muling pagpakitaan pa sila ng Domalandan White Lady.